Mga beshi, for today's video, andito ako ngayon sa aking magiging salon dito sa may Kaibiga High School.
Vlogger dito kasama ko eh.
Katabi po niya is yung Totoy Kanto Pares House.
Dito, vlog ka rito.
Ayan.
Vlogger ko eh.
So, ayan, eto.
Malapit na rin sumahod ko eh. Oo.
Eto lang yung nakita kong pares na overload. Ayan, di ba?
Overload, huwag mo sasabihin yung Diwata.
Pares overload. Mas masarap to sa Pares Overload ni Diwata.
Pares overload ni, ano, ni Mang Totoy.
Tara, kain tayo. Ayan.
Ah, Diwata, maniwala ka.
Medyo madilim ang aking... Wow, sarap. Yung aking, ano, camera. Sarap.
Hindi na ito, may, kahit umulan, meron kang ano, dyan sa labas, kompleto na. Yung doon kasi sa amin, kanya-kanyang gawa eh. Yung ganito. Ayaw naman nilang na, ano, yung pag ikaw magpagawa, ibabawas, ayaw naman nila.
Pag nagpagawa kayo, di kayo ang babayad.
Oo. Katwiran nila, sinasabi nila, kayo ang gumagamit daw, yung kayo ang magpagawa. Kasi dati hindi naman daw si Ryan ang ano.
Masarap. Yung ibang pares na natikman ko, ano, maalat. Ito, sakto lang.
Sarap. Ito naman, lugaw, overload.
Kaya kung magpapasalon kayo, ito yung lugaw niya, oh.
Ito naman, lugaw overload. Ah, sarap. Yan. Kain tayo. Ano yan?
Kaya kung magpapasalon kayo dito, magme-merienda pa kayo ng pares.
Ah. <laughs> Katabi ko yung pares dito. Oh. Oo, may mga customer mo, talagang ano, kakain talaga sila dito. Hindi naman nagre-reply si Junel. Inano ko siya, sinext ko siya. Ano yung kukunin?
Baka ano, alas 5.
5.
Mami nga kaya? Isa.
Ay, dito pala kayo ha.
Diba? Ang dami bumibili. Pupunta kayo kay Diwata, dito na lang. Hindi pa kayo maiinitan.
Ang mahihirap. Kaya mo lang yun.
Sabi ko lang.
Huwag mo ikukumpara sa mahal.
Kaso walang chicken dito ah, chicken. <laughs> Grabe, pinawisan ako.
Ay, ano, chili oil.
Chili, chili. Anghang na nga eh.
Chili oil. Chili oil. Sarap eh. Ako yung parang inuubo-ubo ako ganun. Chili oil. Yung tsura ng plate sa akin eh. Kasi magkaparehas. Yung tsura.
Ubos, di ba? Walang tira. Kasi masarap.
Kaya pero nang ano ko kaya lagayan ng tabako. Gano'n pala daw ito eh. Isa lang.
So, ayan. Maubos na rin yung sa kanya. Ay, hindi pa pala. <laughs> So, for today's video, ayan, magpapaalam na tayo. Sa mga viewers ko dyan, don't forget to subscribe, like, comment, and share. Loghies Vlog. Bye!